Idol, no? Welcome back sa aking channel mga idol. So bad news na pala sa ulit mga idol, no? Kagahapon pala mga idol, yung mga alaga ko mga idol, kinakain ng mga pusa mga idol, no? At ngayon ang kinakain ng pusa ngayon mga idol ay si Cody mga idol, no? Wala na si Cody mga idol. Wasak na wasak na talaga yung pusa mga idol, no? Yan pala yung si Cody mga idol, no? Ayan mga idol, katawan lang yung nabilin mga idol, no? So yung pusa pala mga idol, pinapatay ko na din mga idol, no? Si Cody lang yung magaling sa ating katihan mga idol. Bigla na nawala naman mga idol, no? Kagabi pala ito hinahunting ng pusa mga idol. Napaka bullshit talaga yung pusa namin dito mga idol. Dito ko kasi nilagay kahapon kagabi mga idol, no? Yan pala mga balibon niya mga idol. Mga idol, yung mga alpas natin na mga huli natin mga idol, kinikain na sad ng pusa mga idol, no? Tatlo ang nakain kagahapon mga idol. Ngayon, si Cody na hinahunting talaga mga idol, no? Wala na ating katihan mga idol. Hindi naman tayo maka-update ng bird hunting mga idol, no? Kasi wala na yung katihan natin mga idol, si Cody. Bullshit talaga mga idol, no? So yun lang mga idol.